Gadan ang twenty anyos na lalaki makalihis na pagsasaksakon sa Barangay Bilbao, Rapu-Rapu, Albay. Pasado alas nuwebe kuwarenta y nuwebe nin banggi kan nakaaging Sabado, Agosto tres. Binisto ang biktima na si alias Angelo, soltero, residente kan sitio Pagsabangan, Barangay Sagrada kan parehong banwaan. Basado sa inisyal na investigasyon kan Rapu-Rapu M P S, solo asin nagpupuro pahingalo sa lugar ang biktima makalihis na magkawat duman nin basketball. Alagad basang na sanang pinagsasaksak kan sospek gamit ang kutsilyo. Ipigdara pa man kuta ang biktima sa ospital alagad pigdeklarang dead on arrival kan attending physician. Huli kan tulong tama nin saksak sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak.
Pagdating ng pulis doon sa ano sa pinangyarihan, ma'am, medyo malayo na doon sa incident, sa place, ayun ma'am, ah, patay na yung tao, yung victim, kung saan ma'am fatal yung tama niya eh.
Napag-araman na antes ang panggagadan. Huwebes, Agosto uno, nagkaigwa ninda ipagkakasinabutan ang ambos lados, kung sain pinaghampang paan mga ini sa barangay ngani magkaareglo. Selos ang pigsisirip ngunya na motibo kan otoridad tano tanagibo kan sospek ang krimen.
Sana wag na lang humantong sa ano sa patayan kasi wala man siyang ma maidudulot o magiging resultang magayon. Kung kayang iwasan, umiwas na lang.
Sa presente, padagos pang pinaghahanap ang sospek na marikas na duminulag matapos na makomiter ang krimen. Posible siyang maatubang sa kasong murder. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.